Kinontra ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III ang plano ng Department of Agriculture na umangkat ng 22,000 metric tons ng sibuyas. Sinabi ni Pimentel na tiyak na maapektuhan ng importasyon ng mga lokal na magsasaka na nakatakda nang umani ng kanilang mga produkto. Ipinaliwanag ni Pimentel na kung papayagan ang importasyon, matatapat ang pagdating ng mga produkto sa harvest season kaya tiyak na daragsa ang supply sa merkado. Idinagdag pa ng senador na lumitaw na pinayagan ng bansa ang mga hoarders, mga illegal importers sa mga price fixer na magsamantala sa gitna nga ng peak season noong Kapaskuhan. Ngayon naman anya ay tila kumakagat ang gobyerno sa trap ng pag-i-import. Iginiit pa ng mambabatas na questionable ang timing ng pag-i-import na hinayaan munang maramdaman ng todong pagtaas ng presyo ng sibuyas bago nagdesisyon na umangkat subalit itinaon sa harvest season. Sa halip aniya ng importasyon, iginiit ni Pimentel ang dapat gawin ng DA ay sawatain ang mga hoarders at price fixers ng agricultural product sa bansa. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.